Hindi ko alam <laughs> kung ano ang masasabi ko. Mai-explain ko ngayon. <laughs> Blessings, tamang-tama. Oh my God. <laughs> Maiyak-iyak ako. <laughs> Akala ko wala pa. Alam niyo ba guys, eksaktong, eksaktong zero balance na <laughs> ang aking wallet. Wala na akong hawak. Wala akong bukas. Sandali, naiiyak ako. Sandali. Sandali. <laughs> Exactly zero balance na. Saka wala na akong pambili ng ulam namin. Bigas, meron pa rin kaming bigas. Kaso yung mga pang-ulam, kasi alam niyo naman, sa hirap ng buhay, lahat ibinibili. Ultimo mga ulam, kahit nasa probinsya kami, mga gulay, binibili rin namin yan guys. Actually, isang araw pa ako ay may nabiling gulay na sitaw. So, yun na lang. Kasi hindi ko siya linuto lahat. Nung kailan ba yon? Ito siya guys. Oh. <laughs> Linuto ko siya sa dinengdeng na lang kasi Ilocano nga kami. Actually guys, nagpapasalamat ako. So, hindi ko na patatagalin or hindi ko na i-explain lahat. Basta masaya ako ngayon. Thanks God. Ako. Blessings. Hindi ko akalain na ano, na ngayon ko lang kasi chinek, tinignan ko yung aking ano, yung aking account, yung aking bank account na ano, <laughs> kung saan ako sumasahod dito sa aking channel. Akala ko wala pa. Yun lang, nag-try ako, chinek ko siya kasi as in zero balance na nga. Wala na talaga akong hawak na ano, pambili or ano man. Kasi lahat naman mahal yung mga bilihin, di ba? <laughs> So, di ba, <laughs> lumigilid ang luha ko. <laughs> Ayan, napaka-thankful or napaka-blessing. Salamat. No, salamat sa aking channel kasi ito na, <laughs> may sahod na ako. <laughs> Thank you. Hindi man ganun kalakihan yung sahod ko, pero at least thankful ako guys kasi malaking tulong ito kahit na sabihin natin hindi malaki yung sahod ko. No? Napaka ano, <laughs> napaka-thankful ko ito talaga para sa pamilya ko. Lalong-lalo na umuulan guys, no? Ang hirap ng buhay, lalo na ngayon umuulan, wala kang trabaho, wala kang ano kung saan ka kukuha. Actually, wala naman ako talagang trabaho guys kasi dati rin akong OFW. So, ang trabaho ko ito, nag-upload ako ng mga content or nag-vlog-vlog. O, di ba? Kaya na ganyan yung mga vlog ko. Napaka-thankful kasi ito, <laughs> may panggastos na kami. Ayan. Hindi man kalakihan, pero Thankful pa rin ako kasi may panggastos na kami, may kasagutan na po ang aking ano, panalangin na sana magkakasahod na kasi walang-wala na talaga kami. Kasi sa FB or sa aking Facebook, hanggang ngayon hinihintay ko pa. So, ewan ko baka bukas pa or ano, hintayin natin. So, naghihintay pa rin ako, guys. <laughs> So, ayun, thankful single ko. <laughs> Ang saya-saya. Basta masaya ako. <laughs> Naiiyak ako sa saya, guys. So, ito, thank you. Thank you po sa lahat-lahat ng nanonood.